Gumaganda ang paligid.
Wala pa ngang papel itong si Betsy ay talaga namang pinanindigan na niya. Kung umasta siya ay para na nga siyang asawa at tinatamasa na nga niya ang buhay reyna sa bahay nga nitong si Robert. Samantalang si Robert ay nanatiling uto-uto at tila bulag sa mga nangyayari. Ngunit hindi na mapipigilan ng lahat dahil dumating na nga itong si Jenna at nakapagsabi mismo na nakita niya na si Betsy ay nasa loob ng bahay at narinig niya ang boses. Kahit na dininay umano ni Betsy ang katotohanan, natitiyak umano ng kanyang kaibigan na si Betsy ang kanyang narinig, wala nang iba. Kaya naman, imbis na matuwa si Jenna na nakauwi na nga siya ng Pilipinas, nabalot ng dilim ang kanyang pagmumukha dahil alam niya kung gaano kalaki ang galit nga nito si Betsy. Natitiyak niya na naghihiganti lamang ito sa kanya at gusto lamang siyang saktan maging ang kanyang ama at hindi siya papayag na maging ang kanyang amang si Robert ay may dadamay sa galit nga ni Betsy sa kanya. Kaya naman gagawin nga niya ang lahat-lahat, huwag lamang magtagumpay itong si Betsy. Samantala, pagpasok niya sa loob ng bahay, ang akala niya ay masusurpresa niya ang kanyang ama sa kanyang pagdating, subalit sa kanyang mga nakita, siya ang masurpresa sapagkat totoo ang sinabi ng kanyang kaibigan. Walang ibang kinakasama ang kanyang ama kundi ito nga ang si Betsy. Galit na galit si Jenna at agad itong sinabunutan at sinugod-sugod. Agad niyang tinanong itong si Betsy na hindi ba talaga siya titigil sa kanyang paghiganti. Talaga namang pati ang kanyang ama ay idadamay niya sa kanyang galit. Kung galit nga itong si Jenna, mas matindi naman ang nararamdaman na galit nga nitong si Betsy dahil hindi pa rin siya nakamove on sa ginawa ni Jenna kung saan inagaw sa kanya itong si Gerald. Kaya naman nararapat lang umano ito sa kanya. At ano pa ba ang kanyang hihilingin? Gayong nasa kanya na nga itong si Gerald, hindi ba daw hahayaan ni Jenna na maging masaya na lamang itong si Betsy? Kaya naman, ang inaasahang masayang party sana sa birthday ng kanyang ama dahil dumating ang kanyang anak ay nabalot ng tensyon at marami pang mga audience na nakatingin at nakiusi. Stella, bidang-bida talaga sila sa teleserye. Kaya naman, nanghihinayang ang ina nga nitong si Betsy. Hindi maaaring hindi matuloy ang kanilang pinaplano. Kailangan umano niyang kausapin si Robert at itong si Jenna. Kung kinakailangan magmakaawa siya kay Jenna ay gawin niya ang lahat nang sa ganun maging maayos lamang at matuloy ang kanilang pinaplano. Subalit umaangal na nga itong si Betsy at sinabi niya na kahit kailan hindi siya kakausap kay Jenna sapagkat napakataas ng kanyang pride at ego. Ayon sa kanya, gagawa siya ng ibang paraan na huwag lamang siyang luluhod kay Jenna at kay Gerald.